So ayun mga ka-auto, uh, quick video sharing lang po uh, dito sa ating motor Kawasaki Barako one seven five. So ang problema nito, sabi ng ating driver, bigla na lang daw siyang huminang humatak. Humina daw siya, halos parang pupugak pugak siya, nagkukulang ng supply. Yan. Pagka lalo na sa pahon, may sakay daw siyang isa o dalawa, eh hirap umahon yung motor kahit daw sa patag. So hindi naman yung kanyang clutch lining kasi bago pa lang ang clutch lining niya, tsaka nadamba siya sa arangkada eh. So hindi doon ang problema. So chinek natin yung karburador, nilinis na natin, malinis naman siya, ayan oh. Tapos yung kanyang spark plug, chinek na rin natin, okay naman, pati yung ignition coil may power din naman. So hindi ko na alam kung, kung saan yan nanggagaling. So malakas naman yung ating busina, tsaka headlight, hazard, signal light, ayan. So meron tayo ditong spare na regulator. So tinesting natin at yun, nahuli natin. Ito na nga ang problema. So pansinin natin mga ka-auto ha. Start natin. Kabit natin dito sa luma natin. Ayan. Hirap lang isang kamay na akong patak pa. Ayan. So kabit natin dito sa ating luma. Ayan. So buhayin natin mga ka-auto. Ayan. So pagka binuhay natin siya, ayos naman, madaling buhayin. May busina tayo. May signal light din. Ayan. So pagka ni-revolution natin siya, pakinggan nyo, pupugak pugak siya. Hindi siya tumuloy. So hindi siya makaahon. So ang hirap niyang iarangkada. Tapos ngayon, nung kinabit natin tong isang bagong regulator, tayo, mahirap lang magkabit gamit ang isang kamay. Ayan. Testing natin. Ayan. Pag ni-revolution natin, Pakinig na. So maririnig natin, hindi na siya namumugak. Hindi na siya kinakapos. Ayun. Bigay na yung galit ng ating makina. So, tinest drive na rin natin. Okay na. So, yun lang yung problema. So, baka may ma-experience kayong ganito. So, check nyo lang din yung kanyang ano, regulator. Maaaring yan lang din yung problema. Isa pa lang sanhi kung bakit pumupugak at saka humihina sa hatak pag sira na rin yung ating regulator. Ayan. So, kung nagustuhan nyo itong video nito at bago pa lang kayo dito sa ating channel, pakita nyo yung subscribe button, notification bell para updated pa kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing, tipid tips tungkol dito sa ating mga auto. Ayan, salamat po.